Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, poultry farm sa New Lucena ginlamon sang kalayo. Duha ka senior citizens patay sa nagluntad nga sunog sa Roxas City. DPWH-6 ginaduso ang pag-hire sang third party nga magahiwat sang soil test sa Aganan flyover.
Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Isa ka poultry farm sa Barangay Cabilauan, New Lucena, Iloilo ang ginlamon sang kalayo pasado alas 12:30 kaina sang udto. Ang Los Angeles Poultry Farm ang nahamtang sa suludlon nga porsyon sang nasambit nga barangay. Base sa mga manugbantay sang sining poultry farm, posible nga gintunaan sang sunog amo ang ground circuit sa likod. Sang ila natalupangdan ang aso, gintinguhaan nila nga tapnaon ini gamit ang fire extinguisher, pero ila nakit-an nga indi na gid ini madala. Insigida man sila nga nagtawag sa katapo sang Bureau of Fire Protection, kag gintinguhaan man naton nga kuhaan sang impormasyon si Engineer Lozanez, tag-iya sang nasunog nga poultry farm, pero nagpamalibad ini kay tungod ara pa siya sa pagkakibot kag pagkasubo sa natabo sa iya negosyo. Nahibaluan nga ang poultry farm ang nagasagod sang 45 days nga mga manok, kag padayon pa subong ang imbestigasyon sa gintunaan sang kalayo kag kung pila ang halit sang nabilin sini. Duha ka senior citizens ang patay sa sunog nga nagluntad sa Rizal Street, Barangay 7, Roxas City, pasado ala 1 sa hapon sa Martes, Pebrero 27. Ginkilala ang mga napatay nga sanday Anita Villaruz, 66 anyos, kag Nestor Clarito, 78 anyos. Si Villaruz, isa ka person with disability, ang nagaisahanon sa ila panimalay sa nagluntad ang sunog. Pahayag sang bata ni Villaruz nga ginbayaan niya ang iya iloy agud magbiyahe. Samtang si Clarito ang ginpahayag nga nakaluwas na kuntani, apang ginaalegar nga ginbalikan sini ang iya kagamitan para salbaron. Suno kay Senior Fire Officer 4 Terence Siman, Chief Operation Officer sang Bureau of Fire Protection Roxas City, nga nagadangat sa masobra 100 nga mga panimalay ang ginlamon sang kalayo. Ini base sa datos nga nakuha sang BFP Roxas City sa Department of Social Welfare and Development. Wala pa sa karon sang natumod nga kantidad ang BFP Roxas sa halit nga ginbilin sang sunog. Wala pa man matumod ang ginhalinan sini. Suno sa BFP Roxas City, may ginpalab-ot sa ila nga impormasyon nga naghalin sa balay sang isa ka senior citizen nga nagaluto ang kalayo. Ini ang ginaimbestigaran pa sang talatapan. Bilang paghalong nga indi magpareho sa Ungka flyover ang mangin kapalaran sang 802 million Aganan flyover sa Barangay Aganan, Pavia, Iloilo, ginaduso karon sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 ang pag-hire sang third-party consultant para mag-conduct sang soil test sa flyover. Ini kasunod man sang ginauyatan nga data sang soil test nga gin-conduct sang United Technology Consolidated Partnership kag sang DPWH 6, kung sa diin indi magkapareho ang ila resulta. Ang UTCP ang gin-hire sang Bureau of Design sang DPWH Central Office nga mag-conduct sang soil test kag mag-design sang Aganan flyover kag sang controversial Ungka flyover. Suno kay DPWH-6 Officer in Charge Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga madugay na nila nga gin-submit ang confirmatory test results sa BOD kag UTCP, pero tubtob sa karon wala pa sang komento ang BOD, rason nga ginaduso na lamang ang Regional Director ang pag-hire sang independent third party para mag-conduct sang soil test. Para kay Oropel, nga importante ang resulta sang soil test sang third party consultant bangod nga mabal-an kung kay sin-o nga data ang sundon sa paghimo sang revision sa design sa 50-meter span intersection sang Aganan flyover. Temporaryo nga gin-untat ang pag-obra sa flyover sadtong December 2022, ilabi na ang pag-install sang girders sa intersection. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.